Hello, hello, what's up mga amigo? Ito, try natin sa ating uh, prepare na ano, tubig tabang. Lagyan natin ng asin one fourth. And shout out kay Amilito Amban Pidad. Shout out sa iyo, amigo. At saka nagmamay-ari nito si Monyes, Ricky Monyes. Shout out. At sa mga taga-suporta natin dyan, shout out, shout out sa inyo. So paandarin natin mga amigo. Makiti-, makikita nyo mga amigo, walang reaction yung tubig kasi magaan, magaan lang. Kahit volume natin yan, oh, konti lang yung ano, yan oh. Lagyan natin ng asin mga amigo. Lang ha. Mm. Lagyan natin ng asin. Iubos natin to. Tingnan natin kung kaya ba niya. Ito lang muna. Tsaka mix-mix lang natin yan. Mamaya na. Tingnan yung tunog kung may pagbabago ba. Yan. <laughs> Nag-iba yung tunog. Mabigat na load na yan mga amigo. Nag-iba yung tunog eh. Lang. Dahan-dahanin lang natin, baka hindi kaya yung sobrang alat. Uh, Siguro maalat na yan. Pareho na siguro ng alat ng dagat. May magwasing. Teka lang mga mga amigo, may nagwawasing. Maingay. To, ubos na natin to. Oh. Yan na. Yan ang huling baraha. <laughs> Mix-mix lang natin yan. Kung makasurvive siya nito mga amigo, okay na. Siguro yung alat nito kapareha na sa alat ng dagat. Hindi natin ikakat, baka sabihin nyo pinalitan natin yung tubig. Maalat na yan. One fourth na asin. Kung hindi I G B T ang ano, ang itatry nyo ng ganito, hindi na andar yung ano, stunner nyo. Kung hindi puputok, hindi andar. Kung nakaprotect, hindi andar. Kasi mabigat na load na to. Pero pag naka-auto duty, dandahanin lang natin. Maalat na to eh. Maalat-alat na to.
Hindi natin ikakat. Pabutin natin to ng ten minutes para malusaw yung asin. Maingay, may nag ano, nagwawasing carwash. Ayan o, kunti na lang yung asin. Malusaw na yung iba. Maalat na to. Yan. Try muna natin baka bibigay. <laughs> hmm. Ah, kaya. Mabigat na load na to mga amigo. Yan o. Pakiramdaman natin yung ano, yung transistor. Buksan natin. Baka ma-over. Pwede natin i-adjust. Pwede natin pahinaan. Yan. Pakiramdaman lang natin. Daw. Ay, hindi naman mainit. Daw. Yan. Yan. Ay, kayang-kaya mga amigo. Hindi siya uminit. Kayang-kaya.
Hindi, hindi ito mabigat. Hindi siya nabibigatan kasi yung fan hindi nagda-drop. Hmm. Hmm, konti lang. Tsaka ito, pag walaan mo lang yun, oh, pag hindi ka mag-flip-flop, balik mo lang sa zero. Tsaka ito, gitna lang. Hmm, mainit siya konti. Mainit siya konti. Pero pag naka-flip-flop yan, okay yan. Hmm. Tamang-tama lang to mga amigo. Hmm. Umuusok na yung tubig. Maalat na to eh. Ito yung switch natin mga amigo. Hmm. Da. Umiinit konti yung I G B T transistor natin. Pero okay lang yan. Kasi mabigat na load na to eh. So kung pandagat, kahit sa gitna lang. Gitna. Para hindi masyadong ano, mabigat. Eh, ano lang oh. Lumalakas yung tunog eh. Ibig sabihin, pag malakas yung tunog, mabigat na yung load natin.
Hmm. Grabe yung kulo. So, yan lang mga amigo. Maraming salamat sa panonood. Shout out, shout out sa lahat. Thank you, thank you, and God bless sa atin lahat.